Kamusta mga kaibigan? Ngayon, ibabahagi natin ang isang makabagbag damdaming kwento mula sa isang sikat na personalidad. Ito ang kwento ni Michelle Madrigal, isang dating artista na ngayon ay nagiging inspirasyon sa iba bilang isang survivor ng child sexual abuse. Alamin natin ang kabuoang kwento. Noong nakaraang araw, ibinahagi ni Michelle Madrigal, na ngayon ay nasa Estados Unidos, ang isang mabigat na bahagi ng kanyang buhay. Inamin niyang siya ay naabuso ng sexual noong siya ay bata pa. Ayon sa kanyang Instagram post, hindi niya alam noon na mayroon siyang post-traumatic stress disorder, at nagsimula lang siyang humingi ng tulong noong siya ay 20 taong gulang na. Sa kabuuan, dumaan ako sa pang-aabuso sa isang murang edad sa loob ng ilang taon, isang yugto kung saan ang aking kawalan ng kaalaman ay nilabag, nagdulot ng magulo at masalimuot na adolescence, ani Michelle sa kanyang Instagram post. Sa mga taon na sumunod, si Michelle ay nababalot ng hiya at pananagutan sa sarili. Naging galit siya, walang pakialam, at naghahanap ng kasiyahan sa droga at alak para takasan ang matindi niyang emosyon, pakiramdam ng hindi kawang worry, at takot. Tanong niya sa sarili, bakit nangyari ito? Subalit sa paghahanap niya ng gabay mula sa itaas, natagpuan ni Michelle ang kanyang layunin. Ang layunin ko sa buhay ay malinaw, suportahan ang mga survivors, deklara niya. Laging nais ko gamitin ang aking tinig para sa isang mas malaking layunin, at ang misyon ko ay tulungan ang isang survivor sa isang pagkakataon na maramdaman ang pagkilala at seguridad, itinataguyod sa kanila na ang kanilang kwento ay mahalaga. Ngayong 35 na taong gulang at isang ina ng 6 na taong gulang na si Anika, hinihikayat ni Michelle ang ibang mga magulang na maging ligtas na puwang para sa kanilang mga anak upang maging bukas tungkol sa kanilang mga pinagdadaanan. Madalas, ang mga nakaraang henerasyon ay kulang sa kaalaman o kagamitan upang harapin ang mga ganitong issue, kaya't madalas itong itinatago sa iba't ibang kultura, sabi niya. Maraming mga bata ang hindi nakakaramdam ng sapat na kaligtasan para sabihin sa sinuman, lalong-lalo na sa kanilang mga magulang, ang kanilang mga karanasan. Si Michelle ay determinadong baguhin ang naratibong ito, upang magbigay ng tulong at palakasin ang isang kapaligiran kung saan ang pagiging bukas at ang suporta ay naghahari.
Bilang bahagi ng kanyang adbokasiya, hinihikayat din ni Michelle ang publiko na mag-donate sa Rape, Abuse, at Incest National Network sa Estados Unidos, at suportahan ang National Sexual Assault Hotline at iba pang mga pagsusumikap para sa kaalaman. Nais kong ihikayat ang bawat isa sa atin na maging bukas sa mga kwento ng iba, at maging bahagi ng pagbabago. Sa ating mga magulang, tandaan natin ang kahalagahan ng pagiging maligaya at ligtas na puwang para sa ating mga anak. Huwag kalimutang magbigay ng suporta sa mga organisasyon tulad ng Rape, Abuse, at Incest National Network para sa laban sa child sexual abuse. Kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong, mayroon ang Philippine Commission on Women ng listahan ng hotlines per rehiyon para sa pag-report ng karahasan laban sa mga kababaihan at bata. Ayon kay Michelle Madrigal, napakahalaga na tayo ay maging bukas sa mga isyu ng child sexual abuse. Ang kanyang tapang at determinasyon na magsalita tungkol sa kanyang pinagdaanan ay nagbibigay inspirasyon sa atin na maging bahagi ng pagbabago at suportahan ang mga biktima. Bilang magulang, ang kanyang paalala na maging ligtas na puwang para sa ating mga anak ay isang mahalagang gabay. Huwag natin ipagwalang bahala ang mga kwento ng mga bata, at tayo ay maging instrumento sa pag-asa at paghilom. Sa panawagan ni Michelle na magbigay suporta sa mga organisasyon na nakatutok sa laban sa child sexual abuse, tayo ay iniimbitahan na maging bahagi ng solusyon. Sa ating munting paraan, maaari tayong mag-ambag upang mapanatili ang kaligtasan at katarungan para sa mga batang biktima. Sa huli, ang kwento ni Michelle Madrigal ay hindi lamang isang personal na karanasan, kundi isang hamon sa ating lahat na makiisa sa laban, laban sa child sexual abuse. Magsilbing inspirasyon sana ito sa atin na magkaroon ng mas malalim na pangunawa at pagmamahal sa kapwa. Maraming salamat sa pagtutok, at hanggang sa susunod nating pagkikita. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa ating YouTube channel para sa mga bagong balita. Mag-ingat po tayo lagi. Mabuhay!